Oo, ayan, dalawa sila. Talaga naman kayo. Oh, tatlo pa pala. Oh, one. Ayan, two. Three. Nasa gilid. Oh. Ano tayo? Wala naman nag-aano mo, no?
Kailangan kapag nag-spray tayo dito, meron ng may halo ng ano, fungicide.
Ah, oo, oh, kukuha tayo. Uy, isang makulimlim na araw mga ka-farmer. Ayan, magandang buhay. Mag-aabono tayo ng palay. Pero bago yan, pakita ko lang po yung ating mga kaibigang ulang. Ah, kahapon, na andun sila sa may sulok. Ang dami po mga ka-farmer. Lima, nagkukumpulan. Pero ngayon, ah, dito may isa naka, ano, kala mo patay. <laughs> Ayan oh. Oh, di ba? Yan. Tapos, hanap pa tayo. Meron yan. Meron yan dito. Oh. Baka tuwing umaga, yan. <laughs> Oh, ayan, dalawa sila. Talaga naman kayo. Oh, tatlo pa pala. Oh, one. Ayan, two. Three. Nasa gilid. Oh. Masayang masaya ako. Kasi thirteen thousand yan eh. <laughs> Yung ano ah, yung ngayon pa sa ilalim, marami pa po. Ayun pa. Ayun. Kakatabi. Yun, dun, dami. Hmm. Sana ay uh, makapag ano sila, no? Makapag reproduce po sila dito sa pond. Kasi may napanood ako. Yun nga, kasi para bang sabi ko, bakit? Ah, syempre, kung gusto mo pong kumita ng malaki, ano? Ay, may kumita talaga. Eh, hindi ka mag-aalaga sa uh, concrete pond na napakaliit. Na napapanood ko, nagbebenta ng similya. Pero sabi ko, wala ako nakikita na nag-alaga sa pond as binebenta nila as ganito kalalaki. Parang tilapia ba? Puro hatch, puro uh, hatchery ang pinakikita nila, no? Wala talagang na, nakita ko na nag-alaga sa malaking pond, ulang ang uh, alaga at nag-harvest, di ba? So, parang doon, sabi ko, parang na-realize ko, sabi ko, puro ano lang sila, puro similya lang. May makikita ka, nagbebenta, puro uh, breeder, mga ganon. Pero yun nga, ibebenta din nila, hat, ano din, fingerlings din. Wala talagang uh, nag-ano na, nasa uh, pond na nag, talagang nag-mass produce, di ba? Doon, doon kakikita kasi. Yung baga parang ano yun eh, parang Ah, uh, yung sa Rhode Island, di ba? Sisiw binebenta. Pero at the end dapat itlog. Kasi yun naman ang pinakaano niya eh. So ito din naman, ganun din. Oh, sabi ko, ah, sana lumakas ang ulan pero wala ito. Mahina ito. O yun po. Kasi sabi nila marami daw dapat taguan. Tapos yung pa yung sinasabi, eh, napanood ko na pag nasa ano na, pag pagka may ano na daw, may si, ano na, itlog, kukunin na nila yon, ilalagay na nila sa may alat na tubig para doon na daw magangitlog, uh, ilabas. So sabi ko, paano, paano magpaparami? So kaya yan, isa pa sa mga kailangan nating antayin kung, kung dadami ba sila, kung makakapag uh, produce ba mga ka-farmer dito sa sa pond lang, no, na hindi natin ni-intervene. Ayun, oh. Marami, ayun, oh, meron na naman lumabas doon. Oh. Dito, wala. Kahapon na andito sila, lima, magkakatabi. Oh. Medyo may ano ah, ah morning blessing mga ka-farmer. Ayan, mambon. Mambon. Tapos ayan, kinuha na ni na Allen yung uh, ating uh, fertilizer na binili kasi sabi ko tay ano, ah, abono na tayo, second ano, second uh, abono. Kasi first week of uh, January, yun na yung top dress natin. Bilis na po yung palay. Bigyan ko kayo ng update. Mabilis na siya. Ganda na ngayon. Sumabay na yung ano, mamaya lala, pupuntahan natin. Tapos ito naman, ayan, medyo pasensya na kayo at ako'y ah, medyo masama ang pakiramdam. Pero ngayon okay na, sipon na lang. Ito nabili ko mga farmer. Wala tong, ah, hindi ko lang alam, sabon siguro laman nito. Kailangan malinis natin. Ah, ito, itong aso ko, sip-sip ito. <laughs> Hindi. Ito po mga farmer, may butas na dalawa. Pero yun nga, ang magiging ano nito is uh, yung dito sa baba, ito kailangan takpan ng maigi ito. Kasi dapat pagka nirelease yung binuksan ito, nag, nagtapon yan, ang gagamitin natin is yung weight ng tubig na pababa. Tapos habang wala singaw lahat, na andito lang yung butas, maliit. Oh. Same din, same din na butas, ganyan lang. Sa tubig naman, sasawsaw sa pinagkukuhanan. So, habang nagtatapon siya, syempre ipupul niya yung gravity, sisip-sip po ng ah sisip-sip ng tubig Na kapalit. So, ibig sabihin, pagka na-perfect natin, wala pong magiging problema. twenty-four hours dire-diretso ang tapon niya ng tubig, no? Pero kung may hangin na pumapasok dito, hindi na isara ng maigi, wala na, ma-, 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 mapuputol. Hmm, yan po mga ka-farmer, ganyan. Sana ma-perfect natin. O hindi man ma-perfect, sabihin mo na every ilang oras na mara, sabi mo ka two days man lang, ano, di refill mo na uli, lagyan mo uli. Tapos eh, go mo na naman, ano, bilis lang naman eh. Pwede na. Oh. Kung, kung umubra ang isa, sabi ko kay Junjun, pwede natin gawin dalawa para medyo malakas. Kasi ang kalaban namin ngayon is the evaporation. Yung evaporation po ng tubig ay malakas. Dahil pagka talagang sumirit ang araw, grabe. Napakainit. So yung evaporation, tapos yung dyan pa sa paligid, di ba? Tuyong-tuyo, sisipsipin pa. Yun po yung kalaban. So dapat madaig nung papasok yung evaporation para dumagdag ang tubig. Tag-ulan, walang problema eh. Kayang punuin to ng bagyo eh. <laughs> Eh ngayon, wala na, ang bilis po maubos. So yun lang mga farmer. Tapos ayan, bisitahin natin yung ating ah, palay. Di ko alam, ibisita din ako sa lechonan pero sa next vlog na. Medyo busy na tayo. Ramdam na. Ramdam na po. Ay, salamat naman sa Diyos. Kala ko, sabi ko, problema na din ako dahil syempre may commitment din tayo kay Ka-Farmer Anthony. Pero after, kasi yung sa Candaba, siningit ko din. Ah, kailangan natin ng medyo maliliit. So siningit ko na yung sa kanila. Pero ayun nga, ah, after, after that, puro kay Ka-Farmer Anthony tayo kukuha. Tapos bukas meron din si Ka-Farmer Anthony dadalhin din na isang batch. Tapos bago mag twenty-four, dalawang hakot pa siguro siya. So ayun po. Kasi nasa twenty plus na, almost thirty na po ang order namin ng uh, December twenty-four. Ayan, maraming salamat. O yung kay Nanay Christine, di ko pa naililista. Dagdag pa yon. So hopefully ay, uh, ano, sabi nga nila, kaya yan kuya. Eh, pag sinabi naman nila, eh, ayos yan. <laughs> Silipin muna natin yung magtatay. Ayan, nakasara na ang ating uh, pasukan ng tubig. Ayan, marami daw po ang nakikiano ngayon kasi parang sarado yata doon sa kabila.
Ayan. Pero ayan, tayo ay nag-aabono na naman. Halos ano na, mga farmer. Ayan. Pagpapaano na tayo, pagpapasuhi na. Sana dumami ang suhi niya. Ayan, oh. May mga kuhol-kuhol pa rin na iwan. Apat na sako ang pinalagay ko. Po yung ating palay. Pero sabi ni tatay, konti na lang po ang damo. Kasi hindi mo pa makikita yan. Pagka makikita natin yan, yung damo pagka naka two months na. Doon mo na makikita, lilitaw na sila. Kasi mas mauunang umarangkada ang damo eh. Mas tataas siya. Pero kung mayroon man, konti na lang yan. Kasi nakontrol naman na nila eh. Oh. Sa mga hindi pa nakakaalam, si Tatay Bong po ay yung tatay ni Rambo. Tagal ko nang nililigawan yan. Kaya lang, busy. <laughs> Eh ngayon, nagipit na kami. Sabi ko, kailangan talaga yung nakatutok lang dito yung magbabantay. Uh, Aalaga ng palay. Yan. <clears throat> Kabila, tingnan nyo, hindi pa nakakapag-abono siguro yan. Hindi pa nagi-green. Ganyan po yung palay. Ayun, dito sa kabila, ganun din, oh. Ito naman sa amin, sabi ko, wag na nating hintayin. Kung ano yung naka-schedule, sundin na natin. Kasi pag nagdilaw, ibig sabihin, kulang. 'Di ba? So, ayun. Ito daw sa kabila, uh, titingnan. Titingnan. Normally naman, pag tag-araw, mas marami abono kailangan. Kasi yung ulan, may nitrogen, mga farmer, syempre. Ayun. Hopefully ay uh, umani ng maganda. Target lang namin dito mga one hundred plus. Pero yung tonnage, siguro, kasi ang record namin dito sa four oh two, one hundred twelve. Ang average sa timbang po nung aming uh, sako ay nasa seventy plus, seventy-two siguro, mga gano'n. Kasi may seventy-six, seventy-three, may ilan-ilan lang yung sixty-eight. Uh, so kung i-average natin, seventy plus. Sabihin mo ng seventy-one or seventy-two. So times one hundred twelve, dapat po ay maabot man lang yon, ano? Kasi hybrid ito eh. Ni-expect natin medyo mas mataas ang ani. Hopefully, di ba? Pero kung hindi man, kahit maka one hundred plus lang.
Kasi ang sakong ginagamit nila ngayon ay mas maliit. Oh. So dapat mas marami. At mga one thirty siguro. Di, hindi pa namin sure kung anong desisyon ni tatay. Kasi sabi ko, nakiusap lang ako na hybrid. Pero kung magandahan siya dito at sabihin niya na sige, uh, ano ulit tayo. Lagyan ulit natin ng hybrid. Mukhang maganda naman. Tatakot lang kasi siya sa mga ano, baka daw magkasakit. Natatakot siya sa tungro na tinatawag. Nabuhay pa rin ng mga kuhol, ano? Pero hindi na yan. Hindi na po maapektuhan yung ating palay kasi malaki na. Nakakatakot yung maliit. Patubo pa lang, maraming kuhol. Doon ka madadali. Pero ang ganda na ng palay, oh. Magaling pa kay tatay, nakikita niya kagad kung kailangan isprayhan kasi may uod, may ano, hihingi agad siya ng pang-spray. Tinatanong ko nga siya kung gusto niyo ba ako ng ano, yung di, yung may motor, di gasolina. <laughs> Mabigat daw masyado. Mas maganda sana yun kasi talagang pag in-spray mo yun ay napakalakas ng buga. Ayan. Oh. Ang galing magsabog si tatay ng palay. Oh. Walang hulip mga ka-farmer. Di po kami naghulip. Hmm. Hindi tayo naghulip. Hmm. Shoutout pala kay Froilan, brother. Nakalimutan ko kailan ba ang dating mo. Alam ko uuwi siya eh. Ayan oh. Yung aking uh, mga kaibigan ay nag-ano pala sa'yo nung nakaraan, nag-birthday, nag-celebrate ng first birthday ata hanggang eight o'clock ng gabi lang. So ayun, nag-order sila ng lechon tapos sa uh, diyan na pinahatid sa taga dito lang sa banyo. Inimbita nga ako kaya lang medyo masama pakiramdam ko, sabi ko hindi ko na kaya talaga, kailangan ko ihiga. Two days ago. Ano tayo? Wala naman nag-aanda mo, no?
Na, kailangan kapag nag-spray tayo dito, meron ng may halo ng ano, fungicide.
Ah, oo, kukuha tayo.
Meron na, na akong nakikita medyo namumula yung ano, dahon.
Mm. Pungguran, pwede na.
Oo.
Oh. Yun nga ang sabi, dapat daw mag isang beses, kahit isang beses lang.
Hindi, siguro yung bibili mo na yan, mga, kung malaki yun, dalaw, dalawa hanggang tatlong gamitin mo.
Ah, di may halo lagi. Pang insekto tapos sa ano, oo.
Oo, puro, pero meron pang panginsekto doon.
Mm.
Pwede pang isang gamitin pa dito.
Oo.
Kailangan,
May may fungicide na. O, bibili na po ako para kung mag-spray kayo, may fungicide na.
Yun nga sabi sa akin, ano ka mag-ano ka lang ng fungicide.
Oo. Ako doon, meron din akong ginagamit na gano'n.
Kasi sila hindi gaano. Pero kayo nag naniniguro, no?
Oo. Karen doon, kapag nag-spray ako, pero meron ako nakikita medyo namumula na. Titirahin ko na sa fungicide.
Tama.
Putang na talaga, salo talaga yung mga kuhol, oh. Meron na naman.
Di, kasi dapat, di, dapat po kasi, pag nagkuhol tayo, sabay-sabay.
Ang daming itlog.
Pagka kunyari, nagkuhol ka lang, eh, itong ito, hindi naman nagtag, nag, nagpangkuhol, lilipat lang eh.
Oo, yung iba Hmm. Sabagay, medyo hindi naman, hindi naman masyado nakakain yan eh.
Di meron ka na naman. <laughs> Eh, malaki na yung palay, hindi na. Malaki na yung palay.
Kaya lang pangit lang tingnan yung itlog.
May itlog, oh. Wala, wala talaga.
Pangit tingnan.
Oo. Marami eh. Oo. Di na mawala yung kuhol na yan.
Ah.
Hindi na talaga mawawala sa palay. <laughs>
Ay, sabi ko kay Allen, pakisabi kay Kafarmers, kapag nag-spray tayo, meron ng ano, fungicide.
Oo.
Ikaw na lang magsabi sa...
Hindi. Sabi ko naman, kahit anong basta kailangan, ibigay natin.
Kaya ikaw, medyo tiis-tiis lang ako, maano ko sa gagamitin dyan.
Pero maganda naman ngayon, oh. Oo, ako din. Eh, hindi ko naman tinitipid tayo eh.
Oh. Ma- malay natin, sinuwerte yung hybrid na yan, ano?
Oo.
<laughs>
Pero ngayon, tingnan mo, oh, ganda oh.
Oh. Pero siguro may, may, may matitira pang ganyan yan. Iuulit ko dun sa sa gitna dyan, no? Yung in-spray kong pang, yung ano, ano yung, ano ko nga yan sa iyo, yung ano, yung, yung ganito.
Ah, opo, opo.
Yung ganito, yun.
Oh. Marami doon.
Konti lang, kaya lang kapag na-spray medyo mag, ano yung palay dyan.
Oo. Oo.
Kaya magtitira ko ng ganyan pa, para maulit ko.
Ah, sige, sige. Marami ang makapalang suhi nito, tay. tay.
Hmm.
Itong hybrid.
Kaya, sabi ni ah, Pakat, ba, berde pa yung palay niyo, ibig sabihin, naglalagay, maglalagay na lang kayo ng pataba, sabi niya. Oo, sabi ko.
Hindi, kasi naka-schedule tayo eh.
At saka sabi ko, yung, yung ano ng hybrid, kailangan yung, yung ano niya, sundin mo yung,
Oo, tama. Tsaka pag nagdilaw na tayo, ibig sabihin, oo, kumbaga sa tao, pumayat na.
kailangan na yung pataba. Kasi yung kapag na hindi mo pa nalagyan ng pataba yan. Oo.
Didilaw na naman.
Oo.
Oh, ibig sabihin, parang, parang tao lang yan. Pumayat na, hindi na natin na-maintain yung ganda ng katawan, di ba?
Pero yung, pero yung, yung ano, halo yun, no? Yung ibang, yung mataas na yan, halo.
May, may mataas po ng konti, oo.
Oo, halo yan.
Pero okay lang yan. Nung nakaraan, ganun din eh.
Hmm.
Tatanong ko din yan. Kasi yan galing talaga sa D A to eh.
Oo.
Certified to eh. D A mismo nagbigay.
Kahit, kahit anong binhi, meron ganyan yung, kahit na yung local na binhi, meron din halo din.
Ayan o, yun na nga, expect natin merong tataas. Kagaya ng dati, may mga naging shooter na ano. Pero palay din po. Eh, wala tayong magagawa eh. <laughs> Yun na, pero kung mag-click ito sa susunod, bibili tayo sa Munoz na mismo. Na ano, kaya lang mahal kasi three kilos po, one thousand. Kung sixty kilos ito, nasa twenty plus thousand ang isasabog natin. Puhunan pa lang sa sa ano, sa one one ang three kilos. So one one, three kilos. O kung gusto mo ng uh, sixty kilos, patay. Oh. twenty? Ilan yun? <laughs> twenty-two thousand mga ka-farmer. Bini pa lang. Compare sa uh, inbreed na limang sako, bibilhin mo lang ng mga nasa seven thousand siguro. So, ang laki po ng diferensya. Pero, kung ang diferensya naman sa ani ay mas malaki ng thirty percent compare sa inbreed, dun ka pa rin sa hybrid. Kasi, ah, kumbaga lamang lang ng magkano kasi sa isang sako po, mabibili ang palay ng let's say mga one thousand na lang, sabihin mo average. O di kailangan lang lumamang ng twelve sacks, di ba? twelve sacks ang kailangan niya lang ilamang doon sa inbreed. Yun lang naman ang computation nun. Kaya minsan, nang, yung iba nanghihinayang kasi oh mahal. Pero hindi nila alam na aani sila ng let's say mahigit pa ng sabihin mo ng thirty plus pang kaban ang aanihin nila. So thirty minus twelve, di lamang pa rin, di ba? So parang ganun lang. Hopefully ay si tatay ay makumbinsi natin na isingit yung hybrid. Pero sabi niya pag tag-ulan mag-inbreed tayo. Sige po kako. Ang akin lang naman maalagaan yung palay ng maayos, di ba? Umani ng hindi lugi. Kasi ito pang halos pang charity din lang naman po kasi talaga ito eh. Sana, di ba? Eh, mabawi lang natin yung pinuhunan, pampagulong, yung sobra, yung kita, eh di marami naman na nakakakain ng ano natin, ani. <laughs> Marami po, nakakarating yan kung saan-saan.
Yung ani namin last, ano, naandyan pa, marami pa mga ka-farmer. <laughs> Parang hindi nauubos ang bigas. Alalagpasan pa nito. Makaani na nito, meron pa, meron pa po kami. So, ayun, nakakatuwa naman. Si Tatay Bong. Maambo, no? Oh, pero ang iinit yan eh. Ayan. Kasi yung palay, mga ka-farmer, mas malaki talaga ang aanihin mo pag laging naka-full sun. Kaya yung tag-araw, lagi nilang sinasabi, mala- malakas ang ani sa tag-araw dahil sa gawa din ng sunlight yon. The, the less sunlight ang palay ay parang yung production ng ng uh, bunga, yung, yung production ng palay ay mahina din. So, syempre pag tag-ulan po, lagi makulimlim, di ba? So, hindi lang dahil sa inuulan eh, yung, yung kulimlim po, yung less sunlight na nakukuha ng palay, yun po yung nakaka-apekto. According to sa mga na-research ko po, mga farmer, yun daw yun. Kaya magtataka ka, bakit ganun pag tag-ulan eh, ang ganda naman ng palay kanya, pero mahina ang ani. Dahil daw po sa sunlight yon. Less sunlight ang nakukuha ng palay. So, ayun. Kaya pagka maganda ang ano ng palay, ayan, ang araw, eh expect natin magandang ani. Kung maganda din ang pag-aalaga, syempre. Yan, magdadagdag pa po ng mga suhi yan. Itong ating uh, inilagay na abono, nitrogen, pamparami na po ng suhi yan. Kasi tatlong stage yan, yung pag-uugat, pagsusuhi, pag uh, pag paglilihi, mga farmer. Ayan. Yung paglilihi, yun na yung magta-top dress na tayo. Ito ay pag ano na to, pagsusuhi na. Pamparami na ng suhi. Hopefully, marami mga farmer. Tingnan na lang natin. Kakapal pa to eh. Kaka one month pa lang naman kami. One month ba ngayon? Parang ganun ano? Ano pa daw yung palay? Green pa, bakit mag-aabono na naman? Eh, syempre parang alaga lang yan na hayop. Huwag mo nang hintayin pumayat bago mo pakainin uli. 'Di ba? Huwag lang sosobra. Eh, nakaano naman tayo eh. Naka, nakapalo naman tayo sa program. May programa naman po eh. Kaya kumbaga, ayun na yung, yun yung guide eh. 'Di ba? Fertilization guide na sinusunod. Kaya sundin na lang natin. Yun, nag-ano na sila, nag-conduct na ng studies yan. Kaya syempre, sundin na natin.
Kasi pag dumilaw na, ibig sabihin pumayat na, di ba? Huwag na nating hintayin. Sabi nga nila, pag tag-init, nasa tirik ka ng araw, para hindi ka daw may stroke, huwag mo na hintayin mauhaw ka, inom ka lang ng inom. <laughs> Pag nauhaw ka, ibig sabihin, yung katawan mo, ano na, naghihikahos na sa <laughs> kulang na kulang na po. So, huwag na nating hintayin na gano'n. Sana, no? Sana. Eh, pinapanalangin natin sa Diyos na sana ay uh, maganda naman po ang ani natin. Maging maganda itong palay. Wala naman tayong bagyong ini-expect. So, yung bagyo, most likely, ano na yan, yung, yung ano ng kalikasan, ay most likely i-X na natin yan. ninety percent siguro dahil January na eh. So, wala na po. Tapos na yung typhoon season. Uh, yung amihan, eh, ano na lang yan. Yung, kumbaga, eh, bigyan natin ng ten percent na, ano, pero hindi naman siguro, no? O, bagyo lang naman kasi talaga ang mabigat na, ano eh. Tapos, uh, ayun, yun nga, yung sabi ni tatay yan, may nakikita siyang medyo nag-ano, abangan niya na sa fungicide. So, ayan, magpapabili na po uh, ako ng fungicide na uh, malaki-laki. Yun nga din ang sabi nung aking binila nito. Sabi niya, hindi po yan, sabi niya, yung tongro, uh, huwag niyo katakutan, basta mag-fungicide ka lang. Oh, ayun po, fungicide. Pero yun nga, ina-expect natin, ayun, oh, yung medyo may mga light, light uh, color na yan. Yan po ay palay din daw na halo. Bagay, yung mga ganitong palay inbred, ganun din eh. May halo din. Ano kasi to eh, ito palang nasa unahan, maiba tayo, five three four, dalawa pong pitak ito. five three four, hindi ko lang alam kung alin, kung ito lang ba? Kasi two, ano ito, ah, uh, two zero nine six ba? Oo, two zero nine six yung mas marami. Kasi hindi ko nakuha yung ano, sabi ko pwede ba? Oo sir, sabi niya parehas lang naman po ang ano niya, ng maturity. Uh, wag mo lang paghaluin. Ano mo na lang, paghiwalayin mo ng pitak. So yun po ang ginawa namin. Ang inaano ko kasi siyempre kung baka mamaya late maturity yung isa, di ba? Nauna yung isa, di patay. one hundred thirteen days lang naman eh. Parehas lang nga, tiningnan ko. Longping! Ayan mga ka-farmer. Pero dami na palang hybrid. Dami na palang hybrid na palay. Oh. Ah, wala si Allen ah. Hinayaan na tatay niya mag-isa dito. <laughs> Ayan mga ka-farm. Si Tatay Bong mahiyain. Parang si Rambo din ito eh. Ihiya na manghingi ng uh, gagamitin. Sabi ko, sabi ko naman sa kanya, Tay, hindi kita anuhin kasi yung dyan daw pong hawak niya, namumroblema siya. Kasi syempre porsyentuhan lang siya, no? Ah, paano naman ako, sabi niya, eh kung hindi hindi nyo ibibigay yung kailangan ng palay.
So ayun po, nakakaproblema siya. Kaya yung isa daw ata parang gusto niya ng bitawan. Dahil uh, laging uh, hindi na ibibigay yung ano, yung kailangan. Mga insecticide, abono, tinitipid daw. Ayun, oh, kaibahan po talaga nung... Pero ito tingnan nyo mga farmer, no? Ah, uh, lightly, slightly, ano na na rin naman siya eh. Hindi na po green na green. Ito, kakaabono lang to. Ah, uh, less than a week. Kasi after two weeks may follow up ka talaga. So ito naka two weeks na kami eh. Mahigit. two weeks and three days na nga. So talagang medyo mag-aano na siya. Medyo padilaw na. Pero hindi, hindi na po namin hinintay talaga syempre. Ayan o. Kita nyo naman. Ayun, mas dark to. O ito medyo ano na ng kaunti. Ayun, mas ano, kailangan na talaga nila. Balik tayo sa farm. Ayan. Napakainit na mga ka-farmer. At buti na lang nakakapagdilig-dilig. Ayan o. Bago tayo magtapos, pakita natin yung ating mga papaya. Wow! Ang payat! <laughs> Mahabol natin yan. Kulang lang sa lambing. Lagyan natin ng konting abono. Tsaka konting bungkal sa paligid. Tataba naman yan mga farmer. So ayun. At at least kaya pala ito. Kaya pala hindi tinutulungan ni Allen si Tatay Bong mag-alagay ng abono. Alam niyo kung bakit mga farmer? Kasi gusto niya daw siya talaga ang maglalagay. Kasi maselan sa palay. Gusto niya yung sabog niya talagang uh, evenly. <laughs> Napakaselan ano. Pero tingnan niyo naman po ang ganda ng ano, ng palay. Hopefully ay magtuloy-tuloy. Siyempre, nasa ano pa rin yan. Tayo po ay umaasa at uh, nananalangin ng magandang ani. Diba? So, kaabang-abang. At na yun, nagpapabili din po siya ng fungicide. Kasi may nakita siyang medyo nagpula na daw. So inaabangan niya na baka lumala. Kaya magfo-fungicide tayo. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.